mo kung paano magiging masaya ang paglalakbay mo. Dapat kontento ka at marunong ka magpasalamat sa lahat ng ibibigay sa sa paglalakbay. Mapapagsubog man yan o kawigayahan, magpasalamat ka. At syempre, sa paglalakbay mo, dapat alam mo kung sino ang isasama mo. Kasi ang dami-daming gustong sumama. Pero ang ba diba dyan, gusto lang talagang sumama para makita kang bumagsak. At matumba huh? habang ikaw ay bay At pipilitin kang hihirain para hindi mo makoha ang gusto mo makamtan. Oh. At syempre, dapat sa paglalatbay, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin mo pa rin maging masaya. Yes. Para at least, dalating ang araw, nakamtan mo na ang gusto mo makamtan, naabot mo na ang panarap mo. Masaya ka at inping, hindi ka magsisisi sa proseso pala ng paglalakbay, pinili mo lang na rugi mo